May antas ng lakas, mental at pisikal, na kapag nakita ng mga tao, para kang hindi matitinag, para kang hindi kayang talunin ng kahit sino. At ngayon, dito mismo sa Path of the Warrior Tagalog, malalaman mo kung paano nakamit ng isang lalaki mula sa Japan ang antas na ito mahigit 400 taon na ang nakalipas, at kung paano mo rin ito magagawa ngayon. Na-meet mo na ba ang taong hindi nababali? Yung kahit anong sitwasyon ng kaharapin, hindi nagdadalawang isip, hindi umaatras, hindi nakikipag-bargain sa sarili? Habang ang karamihang gumagawa ng palusot para i-justify ang pagkatalo nila, habang ang iba sumusuko agad sa unang hirap, yung taong ito, tuloy lang. Sasabihin ng mga tao, "Maswerte lang yan, genetics lang yan, may connection yan sa boss." Gusto nila ang resulta, pero ayaw nilang bayaran ang presyo. Noong panahon ng Tokugawa sa Japan, may isang lalaking hindi lang basta malakas, kundi nakakatakot ang lakas. Nanalo siya sa mahigit 60 duels, nagsimulang makipaglaban noong 13 years old at hindi siya natalo kahit minsan. Kung matagal ka na sa channel na to, kilala mo na siya, Miyamoto Musashi. Hindi siya pinakamalaki, hindi siya pinakamabilis, pero nagkaroon siya ng isang bagay na hindi nababali. Isang isip na walang pag-aalinlangan at isang katawan na halos walang limitasyon. Bago siya namatay, isinulat niya ang lahat ng natutunan niya sa Gorin no Sho, ang Book of Five Rings. Nandoon ang eksaktong mapa kung paano baguhin ang isip at katawan para maging taong kapag nakita ng iba, ang tanong nila ay, "Paano posibleng gawin 'yan ng tao?" At gaya ng lahat ng dakilang sistema, may kapalit ito. Ang pamamaraan ni Musashi ay hindi tungkol sa pagdagdag, kundi sa pag-alis. Hindi siya lumakas dahil dinagdagan niya ang routine niya. Lumakas siya dahil tinanggal niya lahat ng nagpapahina sa kanya. Bago ko ipakita kung paano gumagana ang sistemang ito, mag-subscribe muna sa Path of the Warrior Tagalog. I-like ang video at mag-comment. Ano ang pinakamahina mong aspeto, mental man o pisikal, na gusto mong alisin sa buhay mo? Malaking tulong yan sa channel at gusto kong basahin lahat ng comments nyo. Balik tayo sa kwento. Nagsisimula ang kwento sa isang lalaking tatawagin nating Marco. Isang Pilipinong engineer, 32 years old, may asawa, dalawang anak. Normal ang buhay, normal ang problema. Pero may isang bagay na hindi normal. Mahina siya. Hindi lang pisikal, pati mental.
Araw-araw siyang nagigising na nangangako sa sarili na magwo-workout. Tatlong beses nagpa-member sa gym, tatlong beses din nag-cancel. Tuwing Lunes nagsisimula ang dieta, tuwing Miyerkules tapos na. Pitong beses pinipindot ang snooze button. Malakas ang intensyon, pero mahina ang execution. Kapag may problema sa trabaho, nagyeyelo siya. Kapag kailangan makipag-usap ng seryoso sa asawa, iniiwasan niya. Kapag oras na para turuan ng disiplina ang mga anak niya, ipinapasa niya sa asawa. Para siyang nabubuhay sa autopilot, reacting, hindi acting. Hanggang sa isang araw, sa gitna ng meeting, bigla siyang hindi makahinga. Bumilis ang tibok ng puso, pinagpawisan ng kamay, umikot ang buong kwarto. Panic attack. Pagkatapos ng check-up, normal lahat ng tests. Diagnosis, stress, anxiety, at kakulangan sa mental fitness. Sinabi ng doktor, ang katawan mo tumutugon sa panganib na hindi naman totoo dahil hindi sanay ang isip mong ihiwalay ang takot sa discomfort. Kailangan mong sanayin ang nervous system mo. Pag-uwi, nagsimula siyang mag-research. Paano sanayin ang isip? Paano bumuo ng tunay na mental strength? Doon niya nadiskubre si Miyamoto Musashi. At naintindihan niya na hindi simpleng philosophy book ang sinulat ni Musashi, kundi Manual of War na pwedeng i-apply sa buhay.
Ang una niyang natutunan mula sa Book of Five Rings ay tila kontra-lohika. Have no preferences. Do not depend on any particular weapon. Paano ka lalakas kung wala kang paborito? Pero paliwanag ni Musashi, ang tunay na lakas ay hindi umaasa sa perfect conditions. Kapag kaya mo lang mag-train kapag may gamit ka, mahina ka. Kapag kaya mo lang mag-meditate kapag tahimik, mahina ka. Kapag kaya mo lang mag-focus kapag well-rested ka, mahina ka. Ang tunay na lakas ay kakayahang gumalaw sa anumang kondisyon. Si Musashi nag-practice gamit ang wooden sword, metal sword, dalawang espada, isang espada, minsan wala. Sa init, sa lamig, sa araw, sa ulan. Hindi naghihintay ang kalaban hanggang handa ka na, kaya hindi rin siya naghihintay. Napansin ni Marco, kabaliktaran siya. Productive lang sa opisina, nag-workout lang kapag mahaba ang tulog, healthy lang kumain kapag asawa niya ang nagluto. Ibig sabihin, lahat ng disiplina niya nakadepende sa external factors. Kaya sinunod niya si Musashi, tinanggal ang dependencies. Nagsimula siya sa maliit, push-ups. Walang gamit, walang special equipment, walang specific timing, basta katawan at sahig. 20 push-ups bawat araw, kahit saan, kahit anong oras, kahit anong kondisyon.
Unang linggo, kaya pa sa motivation. Pangalawa, masakit na. Pangatlo, may biyahe. Pang-apat, nagkatrangkaso. Dati, hanggang dito lang siya. Pero naalala niya, practice must continue regardless of circumstances. Kaya kahit nasa hotel, push-ups. May sakit, kahit 10. Walang energy, kahit 5, basta hindi zero. Pagsapit ng ika-40 araw, automatic na sa kanya ang push-ups. Hindi na tanong kung gagawin ba niya ito, kailan na lang. Pero habang lumalakas ang katawan niya, napansin niyang puno pa rin ng takot ang loob niya. May anxiety pa rin sa trabaho, pera, pamilya. Lumalakas ang katawan, pero ang utak madaling mabasag. Dito niya nakilala ang konseptong mas mahalaga pa sa teknik, Heijoshin, ang pang-araw-araw na isip, ang isip na hindi gumagalaw kahit magulo ang paligid. Sabi ni Musashi, sa oras ng labanan, ang isip mo ay dapat katulad ng isip mo kapag umiinom ka ng tsaa. Walang sobra, walang kulang, presensya lamang. Sinubukan ni Marco, tuwing tumataas ang anxiety, sa traffic, meeting, usapan nila ng asawa, isa lang ang ginagawa niya, huminga at obserbahan ang nararamdaman. Tumatakbo ang puso ko, pinapawisan ang kamay ko, naninigas ang panga ko. Walang judgment, walang reaction, obserbasyon lang. Sa una, gusto pa rin niyang pustiman ang katawan niyang sumigaw, lumayo, umiwas. Pero paulit-ulit niyang pinipiling panoorin na lang ang emosyon na parang ulap na dumadaan. Isang araw, sinigawan siya ng boss niya sa harap ng buong team. Dati, automatic siyang nagyeyelo, namumutla, bumibitaw ang boses, nabubura ang utak. Ngayon, naramdaman niyang takot pero hindi siya tinangay. Inobserbahan niya lang. Nagpatuloy siyang magsalita. Hindi perpekto, pero hindi na siya wasak. Alam niyang unang beses niyang na-access ang Heijoshin, ang isip na hindi agad bumibigay. Habang lumalalim ang mental training, na-realize niya walang saysay ang calm mind kung mahina ang katawan. Isinulat ni Musashi, kapag mahina ang katawan, nanginginig ang isip. Kapag malakas ang katawan, mas madaling maging matatag. 60 araw na tuloy-tuloy ang push-ups ni Marco pero hindi pa niya natetest ang totoong limit niya. Kaya ginawa niya ang bagay na kinakatakutan niya. 100 push-ups araw-araw sa loob ng 30 days. Kahit gaano katagal, kahit ilang pahinga, basta matapos. Unang araw, halos 45 minutes. Ikalima, halos hindi niya maitaas ang braso. Ikalabing lima, 20 minutes. Ikatatlumpu, 12 minutes, halos diretso. Doon nabasag ang lumang boses sa loob. Hindi mo kaya. Kapag napatunayan mong kaya mong gawin ang dati mong imposibleng gawin, nagbabago ang paraan mong pagtingin sa sarili mo. Tinawag ni Musashi itong Sennin no Michi, ang Way of the Warrior. Hindi ito tungkol sa talento, kundi sa pag-alis ng idea na may bagay na hindi mo kayang gawin hanggat kaya mo pang magsanay.
Pero ang tunay na exam dumating hindi sa sahig, kundi sa opisina. Ika-105 araw ng training, tinawag siya sa emergency meeting.
Tahimik ang opisina. Pagpasok niya, nandun ang HR, supervisor at department head. Malawakang budget cuts at kasama siya sa matatanggal. Ang lumang Marco siguradong wasak. Panic, luha, worst case scenario sa isip. Pero ngayon, naramdaman niya ang unang wave ng shock. Inobserbahan at tumigil doon. Mainit dibdib ko, mabilis ang puso ko, mabigat ang lalamunan ko. Pero hindi na sumabog ang isip niya. Tumitig siya sa boss niya at ang nasabi lang, "Naiintindihan ko, ano ang timeline?" Binigyan siya ng 30 days. Tumango, nagpasalamat, bumalik sa desk at nagtrabaho hanggang uwian. Samantala ang mga kasamahan niyang natanggal din, hindi halos makagalaw. May umiiyak, may nagpapanik, may hindi makapag-isip. Si Marco, kalmado. Hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil meron na siyang Fudoshin, ang isip na hindi natitinag sa gitna ng unos. Sabi ni Musashi, tahimik ang puno, hindi dahil walang hangin, kundi dahil malalim ang ugat nito. Sa loob ng mahigit 100 araw ng training at presensya, lumalim ang ugat ni Marco. Sa loob ng susunod na mga araw, habang ang iba lutang sa takot, si Marco gumagalaw. Ina-update ang resume, nagme-message sa network, uma-attend ng interviews, tuloy pa rin ang push-ups at pag-oobserba sa emosyon. Pagsapit ng ika 23rd araw, tatlong job offers ang dumating. Pinili niya ang mas mataas ang sahod, mas maganda ang oras, mas magaan ang environment. Marami sa mga kasamahan niyang nagpanik makalipas ang buwan, naghahanap pa rin ng trabaho. Habang lumalakas siya sa isip at katawan, natuklasan niya ang isa pang prinsipyo ni Musashi, Hyoho, ang strategy of void. Sa labanan, huwag magnasang manalo, magnasang huwag matalo. Kapag sabik kang manalo, nagbubukas ka ng butas. Kapag focus mong hindi magbigay ng kahinaan, buo ang anyo mo. In-apply niya to sa bagong trabaho. Hindi siya nagpakitang gilas para agad mapansin. Ginawa niya lang na goal na huwag magbigay ng butas. Dumating sa oras, tuparin ang sinabi, walang drama, walang pangakong hindi kayang panindigan. Pagkalipas ng 3 buwan, na-promote siya. Sabi ng boss niya, "Hindi ikaw ang pinakamatalino sa team, pero ikaw ang pinakamaaasahan. Mas mahalaga yon kesa brilliance." Iyon ang Hyoho, hindi mo kailangan maging pinakamahusay. Kailangan mo lang hindi madaling mabasag. Ganon din sa pagkain, hindi niya tinangkang maging perfectly healthy, basta hindi siya kumakain ng basura. Sa training, hindi niya hinabol ang record, basta hindi siya pumapalya sa araw. Sa marriage, hindi niya sinubukang maging perfect husband, basta hindi niya binibreak ang salita niya. Lumipas ang buwan, hindi na makilala si Marco. Mas matimbang ang katawan, mas tahimik ang isip, mas steady ang emosyon. Pero may takot na natira, paano kung tumigil ako? Babalik ba ako sa dati? Dito pumasok ang huling aral ni Musashi, Sutemi, Ang pagbitaw sa sarili. Bago siya mamatay, isinulat niya, "Wala akong pinagsisisihan, wala akong kinakatakutan, wala akong hinahangad." Paano ka aabot sa ganitong antas? Sa pamamagitan ng hindi pag-identify sa resulta. Hindi ikaw ang success mo, hindi ikaw ang failure mo. Ikaw ang practice mismo. Sinubukan ni Marco. Tumigil siyang magbilang ng training days, tumigil mag-post ng progress, tumigil humabol ng papuri. Pero hindi niya tinigil ang training, hindi niya tinigil ang meditation, hindi niya tinigil ang disiplina. Nagpatuloy siya, tahimik, walang ego, walang audience. At doon niya naintindihan, hindi mo kayang mawala ang isang bagay na ikaw mismo. Pwede kang mag-miss ng isang araw, pero hindi mo na kayang maging dating ikaw. Nagsimulang umiwas ang ilang tao sa kanya. Hindi dahil mayabang siya, kundi dahil presensya niya naging salamin. Kapag tinitignan siya ng mga tao, nakikita nila kung anong hindi nila nagagawa sa sarili nila. Masakit yun. Kaya umiigsi ang biro, nababawasan ng excuses, nag-iingat sila sa harap niya. Kahit pamilya niya napansin, parang seryoso ka na masyado. Isang taon matapos magsimula ang journey, hindi na siya taong nagtatry maging disciplined. Siya na ang taong hindi kayang maging undisciplined. Hindi na siya gumagawa ng training. Siya mismo ang training. Tinawag ni Musashi itong Kenzen Ichi. The sword and the Zen are one. Wala nang separation sa ginagawa mo at kung sino ka. Hindi ka basta nagme-meditate, ikaw ang meditation. Hindi ka basta nagte-training, ikaw ang pagkakatao ng training. At kapag tinanong siya, paano ka naging sobrang disciplined? Simple ang sagot niya. Wala akong special na disiplina, tinanggal ko lang lahat ng bahagi ko na gustong sumuko. Ito ang tunay na turo ni Musashi. Ang tunay na lakas, mental o pisikal, hindi tungkol sa pagdagdag, kundi sa pagtanggal ng lahat ng nakakaharang sa tunay mong kalakasan. Hindi mo kailangan pilitin ang puso mong tumibok o ang sarili mong huminga. Natural yon sa'yo. Kapag naging natural din sa'yo ang training, discipline at presensya, nakamit mo na ang antas ng lakas na kinakatakutan ng iba. Si Miyamoto Musashi namatay sa edad na 62, mag-isa sa kuweba, nagsusulat. Wala siyang pera, wala siyang titulo, wala siyang followers. Pero meron siyang isang bagay na hindi mananakawan. Complete mastery sa sarili. At ang huling saloobin, wala akong pinagsisisihan. Ilang tao kaya ang makapagsasabi niyan sa dulo ng buhay nila? At ngayon, ikaw ang tatanungin ko. Bakit hindi mo ginagawa ang kayang gawin ng katawan at isip mo?
Pareho lang ang 24 hours mo sa 24 hours niya noon. Pareho kayong tao, pareho kayong may potensyal. Hindi talento ang pagkakaiba kundi willingness. Willingness tanggalin ang dependencies, willingness mag-practice hanggang maging identity ito, willingness alisin ang lahat ng hindi mahalaga. Ang antas ng lakas na ito ay hindi para sa lahat, hindi dahil imposible, kundi dahil uncomfortable. Pero kung narating mo ang puntong ito ng video, hindi ka ordinaryo. Ano ang unang kahinaan na aalisin mo? Ano ang unang parte mo na gagawing walang limitasyon? Mag-subscribe sa Path of the Warrior, Tagalog. I-activate ang bell, mag-iwan ng like at sabihan sa comments ano ang una mong babaguhin. Tandaan, ang lakas na kinakatakutan ng iba, iyon ang lakas na tunay na mahalaga.